Hindi lahat ng mga nabubuhay sa dagat ay magiging pagkain ng tao dahil ang dagat na sa ating paningin ay kaibigan na siyang nagbibigay ng pagkain sa atin ay minsan pala may dalang peligro sa ating buhay. Iba-iba man ang ating hilig na pagkain, ngunit kailangang maging mabusisi tayo sa pagkain na ating ihain sa ating hapagkainan dahil hindi lahat ng pagkain ay may magandang dala, kundi ito rin pala ang magiging dahilan ng ating kamatayan. Kaya mas mainam na malaman ang mga seafoods na pwedeng kainin upang hindi malagay sa peligro ang buhay. Ang devil crab na may scientific name na Zosimus aeneus, makikita ito sa dagat na kadalasan ay nahuhuli sa mga lambat ng mga mangingisda. Ang uri ng alimangong ito ay may pinakamabagsik na lason na ikamamatay ng mga taong kumakain nito. Maliwanag ang kulay nito at kapansin-pansin na pattern sa likuran. Ibang-iba ito sa mga masasarap na alimango na may kulay asul at may berde na karaniwang kinukuha sa dagat at inihahain ng mga tao. Ang uri ng alimangong ito ay madalas makikita sa Indo-Pacific, South Korea, Red Sea, Japan, Australia, Hawaii at maging dito sa Pilipinas. Ang nasabing alimango ay mayroong lason na tinatawag na neurotoxins, tetrodotoxin at saxitoxin, na kilala din na pinakamabagsik na lason na pwedeng ikamatay ng tao kapag ito ay nakain. Dito sa Pilipinas ay meron ng nalason sa nasabing alimango at ang kadalasang nabibiktima nito ay ang mga mangingisda dahil sila mismo ang nanghuhuli nito dahil minsan di rin nila batid na ang klase ng alimangong ito ay napakadelikado. May napabalita na rin na merong isang pamilya ang kumain ng kurit sa Santa Ana sa Cagayan na nalason at ikinamatay ng kanyang dalawang anak. Ngunit sa kabutihang palad, ang ama nito ay nakaligtas, ngunit nadala pa rin sa ospital. Ito ang pangalawang pangyayari na mayroong nalason ng kurit sa nasabing lugar. Kaya ang mga kawani ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R ay patuloy na nagbabala sa mga mangingisda na iwasan ang paghuhuli ng kurit dahil hindi ito pwedeng kainin. Kung ito man ay mahuli, ay huwag dalhin sa bahay at lutuin kundi iwanan na lang ito sa dagat.
Tayong mga Pilipino ay mahilig talaga sa mga seafoods dahil ang bansa natin ay napapalibutan ng anyong tubig kung saan pinagpala tayo ng mga yamang dagat. Subalit, dapat tayong magdoble ingat pa rin. Kung hindi alam ang isang klaseng pagkain ay huwag mahiyang magtanong upang hindi malagay sa peligro ang ating buhay at maging ng ating pamilya.